Kape tayo guys, pangpagising ng diwa. Kape. Video yan. Kape dito, grabe ang mahal ha. 20. 20 dirham. Dinaig pa yung ano, Starbucks. Starbucks, magkano lang yung Starbucks? 17 sa atin ha. 17. Tapos sa Kuwait, 17 lang din. Dito, yung kape lang nito na may gatas.
Sa Riyadh, ano, 17, eh 16.
17.
Riyadh.
Ay, dito guys.
Kasi lagi-lagi kami nag-Starbucks yun.
Kape ng Muscat. Ang mahal. Kulang pa sa asukal. Kulang pa sa tamis. Pagising talaga ng diwa. Kape guys.
Hindi ka talaga makatulog.
Kape. Bukas pa ng umaga yung flight namin, alas 8. Kaya marami pang puyata. Kape.